Hello mga ka-DIY, welcome back sa ating YouTube channel. Ilang araw din tayong hindi nakapag-vlog. Isang buwan tayong hindi nakapag-vlog mga ka-DIY kasi nga busy tayo sa repair at marami tayong mga ginagawa. Marami tayong customer na sinaservisan sa labas kaya hindi natin na bibidyoan. So yung ibang customer kasi nagmamadali din. Kaya isang buwan tayong hindi nakapag-upload ng video dahil ngayong December marami nagpapagawa. Halos lahat ng mga hotel at lahat mga kahit hindi hotel ay nagpapagawa sa atin. So nagmamadali din sila na matapos. So ito mga ka-DIY, share ko lang sa inyo. Meron ako ditong ni-repair na upright na freezer. Yan, puro freezer yan mga ka-DIY. Kung napapansin nyo, layer by layer. Upright na freezer. Yan, ang brand niya mga ka-DIY ay Panasonic. Yan o, Panasonic. Yan. Bali board type ito mga ka-DIY. Kinonvert natin sa manual. Kasi ang nangyari dito mga ka-DIY, nadali na ang kutsilyo dito. Yan, papakita ko sa inyo dito. Ito yan mga ka-DIY oh. Nadali siya ng kutsilyo. Ayan oh, malaki yung butas. Tapos yung tadtad din ng kutsilyo. Ayan oh, meron pang butas dito. Yan, lumabas yung kanyang oil. Yan oh, yung oil niya. Ito. Yan, oil niya. Oh, marumi ang ating kamay. Okay lang yan. Kasi ganyan talaga yung mga technician, marumi yung mga kamay. Hindi maiwasan. Ayan, nadali ng kutsilyo. Ngayon mga ka-DIY, pinalitan ko ito. Ito yan. Dito yung na part. Ang ginawa ko mga ka-DIY, bale ganito na lang yung ginawa ko. Yan, kung napapansin nyo, naka-recoil tayo. Pinalitan natin ng panibagong tubo. Yan, tinubo na lang natin o nilagyan natin ng copper tube yan o. Bale tatlong ikot lang. Ganon din sa kabila, tatlong ikot na rin yan. Yan, naglamig na yan mga ka-DIY kasi may tubig na oh. Yan, pinalitan natin ng yung isang layer na naka-recoil. Ito pinalitan ko ng bago. Yan. Yan. Ito bago ito mga ka-DIY, hindi ito recoil. Yung isa recoil kasi nga dalawang layer yung may butas. Ito. Yan. So share ko lang naman sa inyo ito. Tapos yung kanyang pan dito, tinanggal ko na siya kasi nga board type yung ating upright na freezer. Yan, meron ditong pan, tinanggal ko na. Yan oh. Pero sakit para sa pan. Ayan. So ganun lang mga ka-DIY kapag ka natusok at medyo hirap tayo sa paghinang ng aluminum. Minsan okay din, minsan nabubutasan tayo. Kaya ginawa ko lang para sure na sure na talaga mga ka-DIY. Ayan, recoil na lang ganito. Yan, yung ginawa natin dyan kasi nga yung dugtong nito ay dito. Ito yung kanyang dugtong. Bale ang dugtong na yan mga ka-DIY, yan ay pure copper at saka aluminum, dalawang klaseng tubo. Kaya ginawa natin, naglagay tayo sa ilalim ng flare nut. Yan o. Yan, naka-flare siya sa copper tapos to aluminum. Copper sa ilalim, aluminum yung dugtong yan. Yan, kapag ka nahirapan kayo maghinang, flare nut na lang gagamitin nyo ganito.
Yan. Okay. So, isang layer putol dyan. Ito, pinalitan natin. Ito, recoil natin. Yan. Tapos dito na tayo nagdugtong yan. Yan, dito tayo nagdugtong. Bale, electronic yung kanyang motor. Ito yan mga ka-DIY. Yan, Panasonic yan, oh. Panasonic. Ito yung kanyang board. Ayan. Pinalitan natin ng manual. Tapos ito naman yung ating tubo na ginamit. 0.22 mm na 1/4. Yan ang ginamit natin. 1/4 na copper tube. 0.22 yung kanyang size. Medyo manipis lang. Ito yung kanyang turbo cooling. Tinanggal natin ito sa pan. Ito. Ito yung kanyang butas. Ayan. Dahil yung compressor niya mga ka-DIY ay hindi gumagana. Dahil nakahigop na rin ng tubig yung kanyang compressor. Kaya ang ginawa natin, pinalitan natin ng panibagong compressor pa rin. Tapos yung kanyang thermostat, ito yung kanyang thermostat to, electronic din. Yan. Pinalitan natin yung kanyang thermostat sa nahulog. Yan. Wala na ito, pinalitan natin ng panibagong thermostat. Ito yon. Papasilip ko sa inyo. Ayan mga ka-DIY. Kung napapansin nyo na pinalitan natin ng panibagong makina o motor. Ang ginamit ko yung sa freezer kasi nga freezer dito, freezer din yung pinagkunan ko, yung nilagay natin. Yan, yung ating thermostat kung napapansin nyo, yan oh. Ito yung ating thermostat naka-install dyan. Ni-screw ko na lang dito. Tapos yung connection ng thermostat, ayan oh. Nakapasok dyan. Sa paglagay pa lang ng thermostat mga ka-DIY, kapag kayo mag-convert, ilalagay nyo doon sa pinakahuling maglamig na layer. Kaya doon nakadiretso yan sa pinakahulihan, sa layer, sa pinakababa. Kasi yun ang huling maglamig. Yun ang huling lalamig na layer. Doon yung ilalagay itong kanyang sense ng thermostat. Yan. Yan, bale ito na yun mga ka-DIY oh. Napapansin nyo, pinutol natin yung kanyang board. Yan, connection. Yung thermostat niya dati din sa itaas. Dito. Yan, thermostat yan dito. Yon, yung kanina. Yan. Tinanggal natin. Yan. Yung binago lang natin dito, naglagay tayo ng panibagong compressor, naglagay tayo ng panibagong filter, at pinlasing natin ng freon. Ito yung ginagamit kong flashing, o kaya 141B, pwede din. Pwede rin yung freon. Ayan, yung katatapos ko lang kasi nito mga ka-DIY, ito yung ating manifold gauge. Ayan. So ngayon, testing natin mga ka-DIY. Tingnan natin kung saan tumagos to. Yung ating nilagay na thermostat dito yan sa ilalim.
Yan o. Kasi ito yung pinakahuling layer na maglalamig. Kaya dyan natin nilagay yan. So ngayon mga ka-DIY, nag-automatic na itong ginawa natin. Ganun lang mga ka-DIY, recoil nyo lang kapag ka nahirapan kayo ganito. Yan, napapansin nyo, nakaribit siya. Nakaribit, yan o. Yan, nakaribit yan. Yan. Okay, ngayon still working na siya mga ka-DIY at maayos na yung kanyang lamig. Ngayon testing natin. Testing muna natin mga ka-DIY. Dito. Sa ampere, ayan. Tapos power on natin. Yon. Gumana na. Starting niya ay 2.7 amps. Tapos bababa bigla yan. Yan. Tingnan natin mamaya-maya mga ka-DIY kung lalamig siya. Yan, bumababa yung ating amperahe. 1.8 amperes, 1.7. Kailangan na bumaba pa yan hanggang mag 1 ampere. 1 amps to 0.99 po, 0.98 amperes. Yan, starting pa lang yan mga ka-DIY, bababa pa yan konti. Yan. At sobrang init na ito. Yan. Ito yung nagpapakilala na mainit na siya. Ibig sabihin may freon yung ating mga refrigerator. Kapag ka hindi kayo technician at gusto nyo malaman kung may freon pa yung ref, so kapain nyo lang ito, yung condenser na ito. Kailangan uminit yan. Kapag ka hindi uminit ito, ibig sabihin lamang mga ka-DIY, pwedeng walang freon yung inyong mga ref. Yan yung mga diskarte mga ka-DIY kapag ka nadali ng kutsilyo. Pinalitan natin kasi nga nakaigop yung dating compressor nito ng tubig. Kaya yung nagkaroon din ng diferensya yung kanyang compressor at nagkaroon ng diferensya doon sa kanyang evaporator na tusok ng kutsilyo. Ayan. Maya-maya balikan lang natin yan mga ka-DIY. Ayan. So ito mga ka-DIY, pwede pa naman ito. I-recoil natin. Ito, yan yung ginagawa ko ganito, naka-straight. Nilalagay ko yan sa mga chiller na sa evaporator yung tama. Yan, ito ginaganito ko na lang, tapos ginagawa ko dyan, pinaplat ko doon sa mga chiller. Pang chiller na lang ito. Dugtungan natin dito ng flare nut. Tapos lagyan natin ng accumulator, then accumulator, tapos ilalagay natin sa mga may mga problema sa mga chiller, sa mga evaporator. Ayan, nakaganito. Ito gagawin ko lang nito, i-recoil natin yan para sa reserve natin. Yan ang mga ginagawa ko mga ka-DIY. Ngayon kasi busy-busy tayo. Kasi nga all around tayo sa repair mga ka-DIY, wala tayong tinatanggihan pagdating sa repair. Kaya minsan talaga hindi tayo nakakapag-vlog dahil nga marami tayong mga customer sa labas.
Minsan nahihiya din ako nag-vlog. Mag-vlog tayo sa labas, medyo nahihiya din tayo kasi nga nagmamadali din yung mga customer. Gusto nila matapos kaagad. So obserbahan lang natin mga ka-DIY, balikan natin mamaya yan. Okay? Ngayon mga ka-DIY ay 0.9 amperes na siya. 0.9 amperes. So bababa pa yan hanggang 0.7, 0.8 amperes. Bababa pa yan yung ating amperahe. Pagka lumamig na lumamig na talaga. Tingnan natin sa loob. Dito. Okay. Buksan natin. Tingnan natin kung nausok. Yan. Napapansin nyo nausok. Umuusok yung ating freezer. Medyo matigas lang. Ano. Yan. Umusok no. Yan. Umusok na sobrang lamig yan no. Yan. Kita nyo? Yan. Yan siya. Oh. Yan. Ngayon nag-ice na siya. Yan. Nagbilog na yung ice. Yan. Okay na. Sa itaas. Yan. Bilog na. Yan. Nag-ice na siya. Ito ice na rin. Yung sa bandang recoil, nag-ice na rin. Sa itaas, nag-ice na. Dito, ice na rin. Ice na rin to. Ice na rin sa baba. Ito, malapit na. Ito malapit na mag-ice. Yan, nag-ice na. Malapit na ngayong mamatay. Kita nyo, nag-uusok talaga oh. Yan. So, okay na yan mga ka-DIY at Happy New Year na lang sa pagdating ng 2024. Yan. So hanggang dito na lang at kitang-kita ulit tayo sa mga susunod nating mga video tutorial. Hanggang dito lang, JM Tutorial. Bye-bye.